Naglabas na rin ng pahayag si Daniel Padilla tungkol sa hiwalayan nila ni Kathryn Bernardo. Ayon kay Daniel, malaking biyaya ang labing isang taon nilang pagmamahalan ni Kathryn, at babaonin niya ang mga alaala ng kanilang pagsasama. Nagpapasalamat siya sa kasintahan, na sinamahan siya sa masasaya at malulungkot na sandali ng kanyang buhay. Nagpapasalamat din ang aktor sa mga tagahanga ng KathNiel na itinuturing na nilang kaibigan at kapamilya. Bagamat magiging mahirap, kailangan aniya yakapin ang kinabukasan. Hiling ni Daniel ang kanilang paghilom. Ayon kay D J, kahit magkahiwalay ang pagmamahal niya kay Kathryn, ay walang hanggan. Kinumpirma na din ni Kathryn na hiwalay na sila ni Daniel. Sa Instagram post ni Kathryn, sinabi nitong nasa showbiz siya ng twenty-one years at kalahati nito ay ang bahagi ng KathNiel. At eleven years ay bilang taong nagmahal kay Daniel kahit sa likod ng kamera. Dagdag pa ni Kath, lumaki siya sa industriya na hindi nagpapadikta, at mapalad siya dahil sa natatanggap na paggabay at best support system. Gumagawa siya aniya ng desisyon para sa sarili lalo na't para sa pag-ibig. Nangako siya na di malilihis kaya ginawa niya ang lahat para magpakatotoo sa sarili. Batid niya ang mga usap-usapan at mga espekulasyon, kaya para matigil na ang mga ito, ninais ni Kathryn na sa kanya na mismo marinig ng publiko na totoong nagdesisyon sila ni Daniel na maghiwalay na. Sabi pa ni Kath, kung ano man ang mayroon sila ni Dij, tunay ito at hindi lamang para lang sa show, hindi sila pumasok sa relasyon para lamang sa kamera, hindi lamang dahil sa fans, o dahil sa pera bunsod sa matagumpay na love team. At giniit ni Kath tunay na nagmahalan sila ni D J, hindi umano pinagsisihan ni Kathryn na nakapiling niya si Daniel ng halos kalahati ng buhay niya, at hindi niya ito ipagpapalit sa anumang bagay sa mundo. Ang labing isang taon na relasyon ay nagbigay aniya sa kanya ng saya, adventure, at tunay na pakiramdam ng tunay na tahanan sa piling ni Daniel. Si Daniel ang first boyfriend ni Kathryn at hindi mawawala ang pagmamahal niya aniya para dito. Sinubukan ng KathNiel na ayusin aniya pero kailangan nilang tanggapin na hindi na maibabalik kung ano mayroon sila dati. Unfair aniya kung magpapanggap sila na walang pagbabago. Sabi ni Kath nitong mga nakaraang buwan ay naging mahirap ang sitwasyon para sa kanila ni D J. Salamat aniya na binigyan sila ng oras para iproseso ang sakit. Ang kanilang love story ay nagsimula umano na may respeto, at matatapos na may respeto. Sa huli sinabi ni Kath kay D J, na magandang labing isang taon ang ibinigay ni D J kay Kath, isang klase ng pagmamahal na hindi niya makakalimutan habang buhay. Napakomento naman ang mga kapwa-aktor sa post at pahayag ng dalawa, katulad na lamang kina Vice Ganda, Melai Cantiveros, Ruffa Gutierrez at ibang mga kaibigan at tagahanga ng dalawa.